Senator-elect Sotto criticized the fact that you made the decision unilaterally without the benefit of a Senate caucus or plenary debate. So, sir, paano yun?
Which decision?
Yung sa impeachment po, sa delay po natin.
Which decision?
Delaying the
Which nga? Yung 2 o yung 11?
11.
Hindi oh. Hindi oh. Magkaiba yun.
11.
Alin? Which one?
Both, sir.
I don't think so. Which one?
11.
I don't think so either. <laughs>
Ay, yung two, this ano, sir?
Anyway.
Kasi, sir, sabi niya, it can be, ano daw, pwedeng magkaroon ng votation sa mga 20th Congress kasi hindi daw pwedeng tumawid.
Sinagot ko na yan kanina. Una, kung June 2 ang binabanggit niya, paano kami magbobotohan in plenary, recess kami? Pangalawa, kung June 11 ang sinasabi niya, sa plenary, gaya ng sabi ko kanina, pwede itong pagbotohan ng plenaryo at pag-usapan ng plenaryo. And plenary is supreme. Pangatlo, sinabi ko na rin, at hindi na kailangan din sabihin pa, na yung 20th Congress, hindi namin pwedeng i-bind. Ano man ang pasya namin, iba ang magiging pasya ng 20th Congress o pwedeng pareho. So sa dulo, ano bang sinabi ko paulit-ulit kanina pa? Plenaryo ang magdedesisyon. Hindi iisang miyembro lamang, tagapangulo man, opisyal o minority leader o sino man. Sa dulo, plenaryo ang magdedesisyon ito because we operate under that principle that plenary is supreme.